Hello, and meron tayo ngayong bagong, hindi na bago. Actually, alam nyo na to, no? Pero, i-ano natin, i-discuss natin tong ating bagong invisible selfie stick plus tripod. Yan. Ang ganda. Grabe. Ito, hindi lang siya selfie stick. Kaya siya may plus tripod. Kasi itong part na ito, selfie stick yan. Magiging stick. Pero ito, paa yan. Yan yung tripod. Nagiging tatlong paa yan. Bumubukas siya ng pag ano na 1, 2, tapos 3. Yun, no? So, ito siya. Yan yung sinabi ko kanina na stick, lalaki yan up to 1 meter. Tapos, ito naman yung nafo-fold na tripod. Yun. So, pakita natin uli yung box. Yan. Ito yung harap. Pinatagilid natin para makita nyo. Tapos, ito yung gilid. Nakasulat dyan na Insta360 Invisible Selfie Stick plus Tripod. Wala na iba nakasulat. Maganda yung box. Parang ano siya, matigas na. Hindi siya ganun katigas, pero hindi siya ganun kalambot. Tapos, ito naman, ayusin ko lang upuan ko. Ito naman, yung sa kabilang gilid. Ganun din, nakasulat din yun. Same lang. Insta360 Invisible Selfie Stick plus Tripod. Tapos meron ito. Halos lahat ng binili natin na Insta360, binili natin to sa mismong website, yung insta360.com. Lahat sila napansin ko meron nito. Itong sticker na to. Hindi ko alam kung ito ba yung nagde-determine kung original or fake. Pero halos lahat sila may ganitong sticker. Pera lang sa... Hindi, meron dito. Pera lang saan na ba? May isang unit eh. Ito. Pera lang itong Mic Air. Ito, siya yung wala. Kasi naka-print. Oh, so, hindi natin alam. Hindi natin pwedeng sabihin na pag wala nito ay fake na. No? Yun. Itong lens. Natakal natin to, no? Lens kit. Okay. Ito yung harap ulit. Harap. Yung gilid. And then, ito. Yung kabilang gilid. Same lang. Ito yung taas. Yan yun. Ito yung taas. Yan. Walang seal, no? Kakaiba to yung santo, walang seal. Oh, ito yung harap uli and ito yung taas. Wala ring seal.
So baka fake. Baka fake to. Tignan natin. Okay, so ito yung harap ulit. Harap. And ito naman ngayon yung likod. Okay? Ay ngayon ng anak ko, tsaka yung misis ko yan. Okay, ito yung likod. Tignan natin kung ano yung nandito sa likod. Nakasulat dyan yung pag in-extend mo yung selfie stick niya, 1 meter. No, extendable selfie stick. And then, ito yung nafo-fold na tripod natin. Tapos, nakasulat dito sa baba na Insta360 Invisible Selfie Stick plus Tripod. Yan. And then, may nakasulat na ganito. Yan. Yan, nakasulat uli yan. Tapos, yung model niya, yung email, yan. Mga ganun lang. Halos same lang naman lahat yan. Yan, okay. Yan. And then, yun. Yun lang. Ito, para sa akin, the best na bilhin nyo kung bibili kayo ng Insta360 either X4 or X5. Bumili kasi ako ng Insta360 X5, yung Essential Bundle Edition yung binili ko. Talaga ito ang the best na bilhin nyo. Although ito may kasama na. May kasama tong invisible stick na selfie stick. Halos magka-size lang pala, no? 1 meter din. Eh, wala pa tong tripod. So, may size itong tripod, di ba? So, halos ganun din. Nasa 114 cm din siya. So, ito free, kaso walang tripod. Ito maganda. Pag halimbawa mag-isa ka, nalulungkot ka, gusto mo yung video sarili mo, itayo mo lang kung saan. Tapos, oh, hindi kinukuhanan ka na, di ba? Nung Insta360. Yun lang. Okay. Bili kayo nito. Maganda siya. Sa mismong Insta360 ko binili, no? Yung unit na to. Ganda niya. Hindi pa natin ina-unbox ha. Parang ano pa lang to, introduction pa lang natin sa box kasi. Kaya ko ginagawa to, may mga ibang buyers na in-depth talaga yung gusto. Makita pati box, no? Eh, hindi na kasi to ano eh. Ayan oh, pakita ko sa inyo. Yung iba kasing vlogger, hindi na pinapakita yan eh. Basta bubuksan na yung unit. Siyempre, may iba tayong mga katulad ko na buyers na gusto ring makita kung ano itsura nung darating na sa kanila para ba malaman natin kung original ba yung nabibili natin o hindi. O yan. Ito original yan. Galing Insta360 yan. FedEx ang nagpadala sa akin yan, no?
Okay, and please subscribe sa aking channel. Tulungan niyo po ako maparami ang aking subscriber. Pasensya na, first timer tayo. Ito na, tingnan yung background, no? Tulungan niyo ako para mapalitan naman natin itong background natin kasi wala tayong pambili ng background. Ang gamit natin dito ay cellphone light and isang lamp. Yan, kaya medyo madilim. Okay, thank you guys and please subscribe po.